Katirada na po ba kayo ng ganito? Iyan, bulanghoy at saka saging pala. Yan ay ating uh, pakuluan, ating uh, lalapuhin, maglungag tayo ng yan. Napakasarap yung ating bulanghoy na yelo. Yan oh, at saka yung may ilalim dyan saging. Eh, ito na, napaparisan natin ng ginamos. Yan oh. Oh, ito yan oh. Napakasarap sini. O sini kay. Mm, yelo yelo. Yang yap medyo yapuwa-puwa amo yang kuha ng tagok. What's up mga kalumada? Kumusta ka mga na sa doon mga kalumada? Dito tayo sa bukid mga kalumada. Ay, nanguha muna ako ng siling yawa. Ah, siling yawa pala ito. Yan oh, or, or siling demonyo. Ah, siling yawa to. Ah, yan oh. Mm, to. Dahil ilagay natin yan sa ating uh, sausawan na merong ginamos na ilalagay natin sa ating uh, bulanghoy at sa uh, saging. Yan. Pagkatapos ay pagkatapos ko na nagkuha, ayan ay binalatan ko na itong ating uh, kamuting kamuti. Ah, kamuti lang, walang kahoy. Yan oh, ito na oh. Lagyan natin at ating babalatan yan. Yan. Napakasarap nito. Tuslo sa ating ginamos. Yan, yan oh. Ating babalatan yan oh. Na, <clears throat> napakasarap nito na bulanghoy. Yan, yung yelo. Yun yung tinatawag po sa amin na yelo. Dahil wala talaga akong maisip na mai-content, ito lang muna ang ating i-content ngayon. Dahil hindi pa tayo nakapag hindi pa tayo nakapanghuli ng isda dahil nanghuli ako kanina, wala akong wala akong kuha. Dahil ayan talaga mga kalumad, pag hindi ka nag pag nagpanagat ka, hindi ka talaga masyad, hindi talaga na pag may, pag managat ka meron kang mahuli. Minsan wala. Ito na, nalagyan natin yan ng asin. Yan oh, yan nakaibabaw niyo yung ating saging. Yan oh. Dahil para masarap. Pagkatapos ay ito na yung ating siling demonyo, ay linagay na natin dito sa ating ating ginamos na sausawan. Ito na, luto na yung ating kamuting kahoy. O, kamuti lang, walang kahoy. Ayan. Pagkatapos ay naluto na, hinabo ko na dito sa ating dahon. Ah, inunay pala, inunay yung dahon yung kanyang bunga at lalagyan natin yan ng kanyang bunga, yung dahon niya, no? Yan, napakasarap nito. Ito, mm, yan. Ito, lalagyan. Ah, kung nakita nyo mga kalumad na meron ano, merong nagkulay brown, sa duga pala yan ng saging dahil ah, ipinailaw natin yung saging. Ito na, binabalatan na natin yung saging. Parang sobrang mainit talaga yan, no? Yan, no? Mm, ito lang muna ang maisip natin na content dahil ah, kung, kung wala naman tayo pambili ng para mai-food trip, tapos hindi naman tayo nakapanghuli ng isda. Nakapanghuli tayo kanina kaso ah, yan, wala tayong nahuli. Ganyan talaga pag, pag na ano, nag, nanguha ka or na, naglalambat or namimingwit. Paminsan-minsan talaga makalumad, wala kang nahuli. At pagkatapos ito na, simulan na natin pag kumain. Yan o, <clears throat> napakasarap. Yan o, mm. Yelong-yelo talaga ito. Yan, napakasarap nito. I-comment nyo na lang muna mga kalumad sa comment section ko anong tawag ninyo sa ka kamuti, kamuting kahoy pala or bulanghoy. Yan o, kung na yelo ito. I-comment nyo na lang sa comment section mga kalumad. Yan. Mm, napakasarap. Mm. Mm, kung anong tawag, yan. Kain tayo mga kalumad. Ito lang muna. Yan, napakasarap itong dabis mga kalumad. Oh. Mm, ah, napakasarap. Yan. Mm, napakasarap talaga mga kalumad. Yan, mm, ito na. Ito pa, mm, napakasarap.
Hmm. Ito, yan oh, napakasarap yun. Klaro-klaro yung ating ginamos, yan oh. Tuslo natin itong saging oh. Tuslo natin sa ginamos. Ah, napakasarap oh. Buakin natin, ah, parang na ano. Ayan, ayan, napakasarap nito mga kalumad. Yan. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking mamunting video. Sana ay andyan kayo mga palagi, hindi kayo magbabago at hindi nyo ako uh, bibiyaan dito sa aking uh, sa aking uh, palaging ginagawa na pag, uh, paggagawa ng video. Yan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Yan. Mm, kain nayo. Mm. Yan, ito lang muna mga kalumad. Yan, napakasarap. Mm. Yan, mm, napakasarap. Ito, pabalatan pa natin itong isa. Oh. Parang nalalamian talaga ako. Yung kanak, ginaga, kanak ginagawa dito na ano, saging na tuslo natin sa ating uh, uh, sa ating ginamos. Yan oh. Mm, yan, ituslo natin yan. Napakasarap nito mga kalumad. Yan oh. Mm. Ah, pagkatapos nito mga kalumad kung kumain, ah, punta ako doon sa aking ah, dito sa aking ah, doon sa at, dito sa ating area, maglalampas ako para meron naman tayong magagawa. Yan oh. Para pag-uwi natin na hindi tayo hindi masyadong malas. Meron tayong agi ngayon na araw na to. Yan. Mm. Yan, kain mga kalumad. Yan oh, napakasarap oh. Sima-sima gayud ba, sima-sima. Yan oh. Mm. Mm, yan. Shout out ako agaw kang Boy Mandabon. Shout out ako kang Rico Manguyab. Shout out ako sa tanan taga Piapi ng mga kagwapuhay ng mga iso ng mga mga madayaway kay isa baga mga butana isa yan oh, butana maturog. Shout out ako sa taga tanan Piapi, taga Piapi. Shout out talaga kamayo ngaon. Ito yan, ayun, itong gagawin natin. Napakasarap nito mga kalumad, oh. Yan oh. Ah, napakasarap. Oh, piyong-piyong sa gangkan mo matadoy. Ilamianan ka galing yan oh. Mm. Kalami ay isab. Mm, yan oh. Kalami ay sini. Yan. Mm, ito yung ating, ah, yan oh. Mm, napakasarap. Yan. Hanggat andito na lang muna mga kalumad dahil hindi ko natataasin itong aking video dahil ah, nahirapan na talaga ako pag voice over. Yan oh. <clears throat> Hanggat andito lang muna mga kalumad. Sana ay nagustuhan nyo aking video. Baka pwede kayo mag-subscribe. Libre naman to at mag-follow. Maraming salamat!